Hello mga kasari. So ayan, welcome back ulit sa aking channel. So ngayong araw ay, ayan, panibagong araw na naman at dumating na nga itong aking ahente ng Del Monte. Nag-booking siya. Tapos ito, yung nililista niya ay mga B O ko sa kanya. So yun yung kagandahan kapag may ahente tayo na ibabalik natin yung mga na-damage. So ayan, sinasabi ko naman sa inyo, marami ditong daga. <laughs> So ayan ay nabutas ng daga. So ayan, ito yung resibo na ginagamit nila pang B O. So ayan na nga guys, natapos na nga iayos yung ating mga B O sa Del Monte. So yan lahat ang aking ibabalik sa kanila. Ito ay ipapakita ko na lang sa deliveries, yung magdi-deliver ng kanilang product o yung mga in-order ko ngayong araw sa kanila. So ayan, maigi na lang at pwede nating ibalik. So hindi tayo malulugi. So marami-rami to, marami-rami din yan at sayang din kung hindi maibabalik. And ayun na nga guys, dumating din yung ating delivers kay M S A. So ang M S A yung Kopiko product. Nagkasabay pa nga nitong mga mani at hopya. So ayan, um, ito yung ahente ko ng mani at hopya at yun namang nakamaroon ay sa Kopiko. So ito yung ating in-order sa, uh, mani, ayan. At ito naman yung sa Kopiko product. Ayan, ito yung ating mga hopya, bagong-bago yan guys at napakabenta niyan dito sa aking tindahan. So laging ubos yung ganyang hopya at may mga suki na sadya ako dyan. So itong mani ay tinaray ko lang nung isang linggo. Sabi ko, tinry ko kung mag-, mabenta ba. Ay mabilis lang naman ibenta, saglit lang ibenta to. Ang benta ko niyan guys ay five pesos. So yan, may maning hubad, may mani din yung may balot at saka mahanghang. So ayan, ang ating kinuha muna sa kanya. So yan ay may mga kasama din tinapay, ay may stock pa akong mga tinapay. Kaya uh, yan lang muna ang aking ano. So sasabit natin yung mani dyan sa harap para makita ng customer natin. So ayan. So ayan na nga guys. Ah, nakaalis na nga tong ating mga ahente at aking iaayos na tong hopya dito. So dito ko muna ito ilalagay kasi uh, ipapatong ko muna sa bigas habang wala pa yung aking delivery sa bigas. So para makita ni customer. So ayan naman ay walang <laughs> permanenteng lagayan kung saan saan na namin siya mailagay, kung saan magkakaroon ng bakante. Pero ang sisiguraduhin ko lang ay yung talagang makikita ni customer kasi itong hopya ay kailangan mabilis din nating maibenta kasi nga madaling maluma. Siguro uh, pag two weeks na tong naka-stock ay medyo matigas na din. So kailangan talaga ito ay madaling makikita ni customer para mabenta agad. Pero ito talaga pag meron akong stock nito, lagi siyang ubos. Nakakatuwa. So nung una ay ilan-ilan lang ino-order ko niyan, dalawa, tatlo.
Kay kako, baka maluma ay sayang lang. So ngayon ay nakaka-order na ako ng tig sampu, ayan. At mabilis namang maubos. So tuwing darating yung ahente ay ubos din. And ayun na nga, dumating din yung ahente natin ng ano, ng Nestle product. So ito guys ay mga B O din. So nangatngat din ng taga yung iba dyan. So buti na lang at maibabalik natin. So nakakatuwa. Yan ang aking B O, yung Nescafe na twenty-five grams, Nestogen. At ito nga nasa box, galing pa yung Cavite. So <laughs> ibabalik natin sa kanila. Ayan, di ba? Nakakatuwa. At ayan na nga, dumating din yung ating deliver sa Tang. <laughs> Ito lang yung ating in-order kasi marami pa naman tayong stocks.
Toto lang.
At ayan. At dumating din guys itong ating deliveries kay Jedi. So itong Jedi ay Birasa sa Cavite. Ayan, Jedi. Yung mga surf product, ayan, Knorr, mga Sunsilk. So ayan, napakabenta niyan. Pag hindi ako nakapag-order niyan ay kalbo agad iyan. So napakabilis niyang ibenta. So ayan na lang mga kasari ang aking isi-share. Salamat po sa inyong panonood. At sana po ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe. Bye-bye! Thanks for watching!